Anong case natin, sir?
Yung ano po niya, hindi siya nakakapagsalita.
Bakit hindi siya nakakapagsalita?
Lockjaw.
Na-stroke po kasi siya.
Mm.
Okay.
Tapos, yung dito niya po, yung panga niya.
Nag-lock.
Oo, galaw ng galaw dito. Tapos yung bite niya po, diretso talaga.
Hindi niya maibibig, hindi niya makanganga, hindi siya makanga.
Nakakanganga siya. Pero dito tumutunog.
Clicking lang. Walang problema sa clicking, pero kung may create na pain, masakit po ba? Nakakarinig kayo?
Oo, nakakarinig siya.
Hindi lang makasalita. Kailan siya hindi natutong magsalita?
Mm, November twenty twenty.
Ba, anong diagnose sa kanya?
Ay, hindi, twenty twenty-two.
Bakit? Meron kasi, meron kasing na-stroke. Nakakapagsalita kaso, uh, medyo napipigil.
Hindi. Siya, ganyan lang. Ah, lang talaga, wala nang ano.
Wala na talagang ano. Yeah.
Kasi ang diagnosis sa kanya, ano,
Ano yung diagnose sa kanya? Asan yung report niya? Asan yung C T scan niya? Asan yung ano niya? Asan yung mga report?
aba, hindi ko dinala. C T scan lang.
Oh, may mga ano, may mga babasahin dun kasi kung ano yung mga
Mm-mm. Meron siyang ano, chronic vascular disorder. Yun yung final diagnosis sa kanya.
chronic bas. Saan banda?
Yung left, left niya. Hindi masyadong magalaw.
Ito.
Oh, yan. Tunog. Ganyan niya pa.
Sara?
Oh, yan.
Yun.
Okay.
Maano siya.
Bar.
Walang lumalabas talagang boses.
Wala. Hindi nga, magsalita ka nga.
Wala.
Magsalita ka nga. Ganyan lang. Puro ganyan lang.
Eh, kaya hindi lang magdala nila.
Hindi. Hindi.
Umurong.
Umurong.
Umurong siya.
Kaya hindi siya makapagsalita. Anong gusto nyo?
Tapos hindi po siya nakakalunok ng, di ba yung diretsong laway niya, hindi niya ganun.
Hmm, hindi niya kaya ano, kaya kaya palagi siya nakaganon.
Pag umiinom siya ng tubig, naka-shot glass lang. Kasi naglalaway siya eh.
Anong gusto nyo? Gusto nyo subukan nating hatakin yung dila niya? Kasi, kumbaga, last, hindi naman siya mapapano ron eh. Kung, kung umayos, mas maganda. Pero kung walang mangyari, ganun pa rin naman.
Kahit yung ano lang, <laughs> yung bite niya nga, tsaka yung ano, yung
Wala.
Kasi,
tunog ng tunog.
Meron nakakita niya nila.
may na... Dito kasi yan eh.
Nila.
Kailangan mahatak. Hinahatak talaga yan. Hindi naman siya mamamatay ron eh. Hindi.
<laughs> Sige, okay lang.
Mm.
Hinahatak lang talaga yun para masubukan, para may lumabas na sound sa kanya. Kaysa naman ilang buwan na ba siya ano? Ilang buwan ka na?
Anong November pa? twenty twenty-two? O twenty, ay, ilan na bang buwan na ba?
Siyam na buwan? Walo?
Eight months na.
November pa eh.
Okay.
Sanay.
Mm-hmm.
Uy,
Sana matulungan ni Master.
nakakatakot naman to.
Ang taba po kasi ng cameraman.
Nakakatakot.
Ano ibig sabihin nun? Okay.
Lalo na pag nare-relax.
Okay, nga nga. Nga. Okay, sara. Okay, nga nga. Okay, dahan-dahan sarap. Mm. Solid yun. Wala na, yun lang yun. Hindi naman masakit yun. Relax. Tulungan natin si Sir makarecover. Special case to. Talagang grabe, nawala yung boses niya. Dahil sa stroke. Relax ka lang dyan, sir, ha? Boses.
Nagte-therapy nga kami tatlong beses sa isang linggo. Opo.
Pag wala ka kasing ginawa dyan, wala, mananatili siya. Kailangan gawin yung mga technique na ano. Kaya nga. Eh, kaunting labi, dila mo yan. Sige. Sige, labas mo yung dila mo. Dila. Sige, sige, sige. Nga nga. Piti mo. Ah. Ah, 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 ah. Mm, mm. Mm. Yun. Dali ah.
Relax lang po kayo.
Sige. Sige, relax na muna. Diyan ka lang. Yan lang. Sige. Yan. Sige, sige, sige. Huwag kang mahiya. Ay, okay lang. Hmm. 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 Yan. Sige. Hayaan mo. Hayaan mo maglaway ka. No problem yan. Ganun talaga. Sige. Yan. Yan. Hmm, sige. Sige. Yan. Sige. Hayaan mo lang. Huwag kang... Walang discrimination dito. Kailangan natin masubukan lahat ng mga bagay para yung na-stack up, gumalaw. Parang, kasi di ba tinetherapy ka rin? Basta ang isip mo, determinado kang, determinado kang makasurvive ay makaraos yan sa nararamdaman mo. Tulungan natin yung sarili mo. Okay, sige. Mm, mm. Tigas sa dila mo. Mm. Mm. Sige. Yan na, konti na. Lumalabas na, oh. Mm, okay. Yan na. Okay. Yan na. Yan na. Sige.
May oo ka daw.
Okay. Sigaw, sigaw ka lang. Ha! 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 Okay, sige. Huwag ka matakot. Huwag ka mahiya. Okay lang yan. Okay lang yan. Sige. Yan na, gumagalaw na. May lumalabas ng sounds. Ha! Ha! Okay. Okay. Ha! Okay. Yan na. Sige. Kailangan tumahatak to eh.
Konti pa. Sige, ah, labas mo. Labas mo. Sige, relax ka lang. Hayaan mo lang muna ng ano. Kasi kailangan ng magkaroon ng ano eh. Kailangan ng magkaroon ng changes. Hanggat hindi kasi natin siya tinitreat, walang ginagalaw, mananatili siyang habang buhay ng ano. Okay? Sige, ganun. Mm. Mm. Tapos try mo palaging sumigaw muna. Ha! Para magkaroon ng yung sa lalamunan mo magkaroon ng sounds nga. Ha! Ha! Okay. Relax lang. Dapat to yung ano. Hindi ba sin hindi ba sinabi ng doktor yun sa kanya? Hindi pa hindi pa siya tinesting na hugutin o ano.
Na. Hindi.
Yung pang-clip.
Hindi.
Dumudulas kasi. Siyempre basa na ng laway. Bumibitaw sa ano. Hinahatak yan. Hinahatak yan. Yeah, relax lang ah. Okay. Ah.
Ayun oh, umaahon pag inaangat mo.
Ah. Yan oh. Ah, mano yung pipita niya rito? Yung Adam's apple niya bumaba. To. Sige, ah.
Oo nga.
To. Ah. Ah.
Yun oh.
Hindi ba siya na ano? Tigas siya?
Hindi, nagduduwal lang siya. Duwal lang siya ng
Duwal lang siya ng duwal. Yun lang. Okay, sige. Masakit ba pag ginaganyan ko? Hindi. Sakit? Hindi naman. Okay? Mm. Mm. Yan o, palabas na oh.
mas mo.
Yan na. Malapit-lapit na. Lalabas na yan, sir. Pag kasi na nalabas mo na yan, makakapagsalita ka ulit. Hmm. Okay. Nga, gano'n ka nga. Hmm. Gano'n ka. Sige, huwag ka mahiya. Okay lang yan. Gano'n ka, sir? Hmm. Gano'n ka. Gano'n, gano'n. Ah. Sara. Okay. Ah. Sara. Masakit? Hindi naman. Okay. Yun. Yun na. Sige. Ah. Ayan, sige. Ah. Ah. Okay. Yun, oh.
Kailangan ito yung ano. Ay, galang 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 yung dila mo. Hindi magalaw. Talaga maano. Ayun o, pag subukan ko. Pag hindi ko, hindi pa ito gumalaw, mawawala yung ano. Dapat kasi, panimpla, hindi dila, makagalaw. Kasi pag subukan mo ibaon, no, medyo, medyo mababawasan yung ano, yung sounds pagka ano, pag nakalubog, kailangan maunat. Konting, kaya hinahatak natin ang pilit eh. Kailangan sir, oh, tignan mo ako. Kamo, lulubog ko yung ano ko. Narinig mo ako? Kulang yung ano, kulang yung mga letra. Kulang yung mga letra, kaya kailangan
Kumbaga barado.
pipilitin natin. Umurong yung dila eh. Hindi ko gaano ma... Ayan, sige. Yan.
Hindi masyado mahawakan eh.
Hindi mahawakan eh. Testing pa natin isa pa. Sige. Hmm. Sinasabi yun. Ah. Oh, tigasan mo yung dila mo. Ah. Yan, sige. Oh, yung dila mo. Mm. Okay lang yan. Sige. Kailangan practice mo yung sounds. Ganun ka, sir? Ha! Ha! Hmm. Yan. Palagi mo yung pa-practice ha. <clears throat> Yan. Para kahit papano, ma... Sara? Sara? Masakit? Okay. Iwasan niya lang muna yung ano, ma'am, para sa akin ha. Iwasan mo lang muna yung mga sobrang lalaking hikab. Normal lang, ganun-ganun ka lang. Oh. Training mo lang ganun.
Pag maghikab siya.
Ganun ka. Pag hihikab ka, ipapasok mo. Mauna ipa... Ito ipalubog mo. Pag hihikab pa loob ha. Sa, ba, sa pagkain, nahirapan din siya. Ganun ka.
Hindi, sa tubig.
Maayos yun. Titignan ko kung ano pa yung magiging magiging adjustment dun sa ano. Kasi ngayon lang ako na, very rare to eh.
Hmm, ganun din. Sabi din din.
Very rare to. Ngayon lang ako naka-experience ng ganito eh.
Sa kanya lang daw na ano, na ganyan siya.
Siguro may mga isang libong tao, baka ilang, dalawa o tatlo. <laughs> Hindi pa ako nakakita ng ganito eh. Nabulol na eh. Pero napaayos ko eh. Yung last stroke. Na, na gano'n siya. Pinit ko na gano'n. Ah, gano'n. Nakaging okay. Pero sa kanya, in-adjust ko na yun.
Kailangan daw maalala daw ng utak niya kung paano magsalita, gano'n.
Hmm. Okay. Sige, nga nga. Dahan-dahan. Yan. Dahan-dahan sarap.
Oh, nga nga. Sara. Sige nga nga. Okay. Sige nga nga. Dahan-dahan, Sara. Sara. Hmm. Sige nga nga. Sara. Okay, ah.
Gumagalaw talaga siya. Gumagalaw.
Dati siyang ganun. Ngayon iya, wag ganun. Mauna yung ngipin. Ngayon siya, sa, siguro, nung natimigas na yung ano,
Kasi may kasamang trauma daw kasi yung kanyang ano.
trauma sa utak.
Bago kasi siya na-stroke, nadisgrasya siya, binangga siya ng kotse.
Kaya siya na-stroke dahil nabangga siya, binangga siya.
Hindi pa naman, mga ilang months pa yun bago siya na-stroke.
Okay nga nga. Okay, dahan-dahan, Sara. Okay. Sige, nga. Sige. Sara, Sara, Sara. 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 Masakit? Hindi. Wala. Okay. Ganun ka. Galaw-galaw mo. Ah, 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 ah. Chronic. Ang ibig kasi ng chronic, pag sinabing chronic, matagal na yun. Pag sinabing chronic, meron na talaga siyang damage dun sa ano.
Matagal na.
Yan ibig sabihin.
O baka hindi lang siya napapansin na tabingi na yung mukha niya.
Hmm. Ganito lang natin, ah. Balik, eh, pababalikin ko yun, pag-aaralan ko lang muna. Tignan ko kung ano pa magano. Kasi in-adjust ko na yung sa panga niya eh. Titignan natin kung ano pang magiging magde-develop sa kanya. Sir, basta ganun lang palagi, oh. I-ano mo lang malagi. Tapos, pag mga patataw- tatawagan ko kayo kung ano yung magiging magiging exercise nyo pa or ako mag-a-adjust para mahatak natin ano, or iuusog natin. Pa-x-ray mo kaya yung dito niya kung sakali.
Yung panga.
Yung paa. Yun lang, x-ray lang ng panga.
Wala, wala nga x-ray ng gano'n. Nangipin lang yun. Pero nasa doktor yun.
Titignan ko ha. Okay, yun lang po muna magiging adjustment. Sir, palakas ka ha. Bal- tatawagan kita sir kung ano. Roy, check nyo nga yung number niya. Pag-aaralan ko lang kasi.
Nandun, naka-save pa.
Ayun.
Ah, naka, meron na po dito.
Meron na? Okay, sige.
Siguro ang ano, ang pag-inom niya ng tubig, kaya siya nahihirapan kasi walang play yun dito. Paralisado yung
Ay, mahina daw yung muscle.
paralisida, paralisado yung, alam mo ba ang strongest muscle of the body? Alam nyo? Ang strongest muscle of the body is tongue. Ngayon yun ang nawala sa kanya. Pagka sa tubig, siguro, ang kailangan niya siguro, ano siya, straw na lang siguro.
Hindi, hindi siya nakapag-straw.
Hindi niya rin kaya? Paano niyo siya pinapainom ng tubig?
Ang shot glass.
Shot glass?
Diretso ano lang siguro.
Ano lang, konti-konti lang.
Ganun na siguro.
Oo, kailangan.
Ay, yung mga jelly na ano.
Sa strong, sa strong food daw okay siya. Kasi yung jaw niya okay. Pero yung strongest muscle of the body, yun nga, ang strongest muscle of the body is tongue. Walang walang lakas. Kaya hindi niya maano, hindi niya makontrol. Kasi pag dito, sa ilalim ng tongue, diyan lumalabas yung laway natin. Kaya hindi na hindi niya makontrol. Kaya naglalaway siya. Ayan yung mga bula rito. Yan ang labasan ng laway natin. Titignan natin kung ano, pag-aaralan ko, sir. Pag-aaralan ko yung ano.
Yung dila niya diretso lang daw.
Hindi daw naka diretso lang.
Hmm, wala kang lakas. Wala kang lakas. Hindi ma, wala kang lakas. Anong lakas? Ngayon ang gagawin natin, sir, pag-aaralan ko yung ano mo ha. Tatawa, sinave namin number mo. Titignan natin kung ano pang ano. Huwag ka mawala ng pag-asa. Basta, yung tinuro sa inyo, para gabay nyo rin, ayan, palagi mo lang din gaganyanin. Pag nailabas mo, ayan, nailabas mo. Try mo hawakan. Hilain mo ng konti. Try mo hawakan, hilain mo. Pagka madaling araw, i-ganon mo, laruin mo. Ganun, ganun. Tiisin mo lang muna. Pagka madaling araw, nahawakan mo siya.
Hmm.
Meron palang chance pala ano eh, na ano eh. Ngayon kasi, habang gising siya,
Oo, okay na.
Yung tulad na ano na matanda.
pero pagka yun, may chance sir. May chance pala na humahaba.
Nagbo-bone adjustment.
Hawakan mo, hawa, hawakan tela yung medyo ano.
Bone adjustment.
Hanggang nga. Kaya mong tumunog. Mas maganda nga, mapatunog mo eh. Kasi pag wala tayong gagawin, basta wag mo lang susugatan. Huwag mo lang susugatan para hindi mano. Basta hawakan mo lang na maigi. Yun lang. Pag lumagitik yan, hmm, magkaroon na ulit ng power. Pag-aaralan ko sa ano. Okay, sige. Pag ano, susubukan ko lahat pag-aaralan ko, sir, ha. Ito kasi rare case to, pero kaya mo bibigyan ko ng importansya ano. Palakas kayo, sir, ha. Okay. Magkita tayo ulit sa mga susunod na ano. Salamat po sa pagbisita. Tatawagan po namin. Sinave na po namin yung number niyo, ha.